Five!
Five!
Nabitin.
Five na, five na! Angelina.
Ayun doon lang, sama ko.
Part five, part five.
Five!
Part five.
Five!
Five.
Five!
Part five.
With mine, with mine, with mine.
With five!
With mine. Naman, hinarangan yung ilong ko.
Dito, dito.
Kita nga lang.
Ah, medyo may tama na po yung iba. Tulad ni Miming.
Pero kami wala ah. Kasi ganun talaga. <laughs> Umpisa pa lang.
Iverson.
Lagay mo.
Ayun.
Beer.
Gangster yan, man. Nega yan, nega.
Ayun yung pinanis niya si Jordan eh.
Ano, me mega. Oo.
Oo nga.
Nung bata pa siya.
Oh?
Tagal na niyan, puta.
Iwan si Jordan eh. Tangina.
Ano siya? Bata pa siya.
Yan sa Denver.
Denver na.
Yung nagbabalik-balik ang po.
Malupit yung pinadapa niya si ano. Sino ba pinadapa niya?
Dumadakdak pa yan.
Oo, oh, dumadakdak na.
Di dati dinakdak niya si Kambi, gago.
Si Kobe?
Sinakyan niya si Kambi.
Ayun na, kay Obama.
Obama.
Ito nga pala ang aming pulutan. Sweet and sour sauce.
Nega yan.
Ketchup. Oh, chili ketchup daw siya.
Oh, Bob. American yan eh.
Si Pekpek Breaker ang aming tagatagay ngayon.
At
Ano kaya
Closing, closing,
kami ay
magiging maganda kaya yung
closing.
kami ay
Closing na, closing na.
pamamalakad ng
Part five.
closing.